Judge! Judge, hindi ko nabubuksan to ah.
Kumusta na si Gob?
Natutulog sa pansitan. Wala siyang kamalay-malay na naisoli ko na sa iyo yung laptop mo. Judge, ano pala si Corteza? Baka ikanta ko na kay Gob. Patay ako.
Huwag kang mag-alala. Hawak ko na siya.
Judge, wala ka bang balak ipatumba si Gob?
Hindi na kailangan. Alam mo, maraming koneksyon sa taas si Rodante. Ayoko na madagdagan pa yung kalaban ko. Tatalsikin ko siya sa malinis na paraan.
Carlo J. Caparas, Lumuhod Ka sa Lupa. Weekdays sa Hapon Champion.